Sa ibang balita, pinalaya na ang driver ng tren na nakabangga ng isang AUV sa Candelaria, Quezon. Matapos ay ibasura ng piskalya ang reklamo laban sa kanya. Ang driver ng AUV naman ang balak daw ireklamo. Mula sa Quezon, saksi si Ian Cruz.
Sa gitna ng kanilang pagluluksa, kasabay rin hinahanapan ng hustisya ng pamilya Karasig at Bolos ang tatlong kaanak na napatay sa banggaan ng tren at ng kanilang sinasakyang AUV. Ang driver ng nirentahan nilang sasakyan na si Jonathan Agati, pinag-iisipan ngayong sampahan ng reklamo.
Parang andun po yung point na may kasalanan din yung driver eh. May negligence din siya sa nangyari.
Hindi nagpaunlak ng panayam si Agati, pero nauna niyang iginiit na hindi niya napansin ang paparating na tren at wala rin umanong harang sa crossing. Ang driver naman ng tren, iniutos ng palayain. Kasunod ng pagbasura sa iniharap sa kanyang reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide with multiple serious physical injuries and damage to properties.
Insufficient ang evidence. Walang probable cause eh.
Kahit papaano makakauwi ako nito at makatulog ng mahimbing kasama yung pamilya ko.
Sa mga larawang kuha ng Candelaria Quezon PNP, kita ang matinding hirap na inabot ni Nancy Karasig, isa sa tatlong namatay. Ang masaya ng reunion sa Albay hanggang Linggo, sa burol na matutuloy.
Pero nashock ako. Nashock kami pare-parehas. So kaya na kailangan lang lakas ng loob. Hindi natupad yung reunion namin. Ngayon lang sana mangyayari yun. Ngayon lang. Pero hindi na natupad.
Gumaganda naman daw ang lagay ng siyam na sugatan, pero meron pang ilang kailangan sumailalim sa mga pagsusuri.
Sana naman kahit papaano eh, yung bang tumulong naman sila.
Nangako na ng tulong ang munisipyo ng Candelaria at pamunuan ng PNR sa mga biktima at ang mga kulang ng pasilidad, aayusin na rin daw.
Ang gagawin namin, enhance pa namin yung aming warning signs dyan. Ayos namin, maybe if possible, lagyan namin ng barrier.
Mula sa Candelaria, Quezon, ako si Ian Cruz ang inyong saksi.